Binigyang diin ni House Infrastructure Committee Chairperson at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon ang kahalagahan ng nagpapatuloy o pagpapatuloy ng pamahalaan sa kanilang kampanya kontra korupsyon. Ang detalye ihahatid sa atin ni Earl Tobias, live mula sa Batasang Pambansa. Earl?
Princess, iminumungkahi ni House Infra Committee Chairperson Terry Ridon na buksan na rin sa publiko ang pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure bilang tugon na rin sa panawagan ng taong bayan. Batay kasi sa pinakahuling pag-aaral ng Octa Research, lumalabas na suportado ng eighty-three percent ng mga Pilipino ang hakbang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na isiwalat ang korupsyon sa likod ng flood control projects, kung saan nasa ninety percent naman ang nagpahayag ng pagkagalit o labis na pagkabahala dahil sa nangyaring pag-abuso sa kaban ng bayan.
It's not because gusto lang ho makiusyoso ng mga kababayan ho natin. Eh. Yung po mga babasahin po ng mga affidavits. Anyway, it will be a public document. Anyway, babasahin din naman po talaga ito sa I C I. Dapat uh, publicly basahin po ito ng lahat ng mga resource persons na ma-invite.
Kumpiyansa ang kongresista na makabubuo ng konkretong kaso ang I C I maging ang ombudsman laban sa malalaking personalidad na mapapatunayang nakinabang sa korupsyon. Habang sa ngayon, bilang tugon na rin sa panawagan ng taong bayan, personal anyang suportado ni Ridon ang ideya na maglabas ng sariling polisiya ang Senado at Kamara para isa publiko rin ang kanilang mga S A L N.
We had seen it in each and every day po na talaga naman po galit na galit yung mga taong bayan at naiinip na po sila. I think the public expects that at the level of the Senate and the Congress, we should be able to um, implement our own S A L N release disclosure policies uh, in the soonest time as well.
Samantala, pagdating naman sa issue ng ghost projects sa farm to market roads na sunod ngayong inuusisa ng Pangulo, sinabi ni Ridon na posible ding magkaroon ng hiwalay na investigasyon ng Kamara patungkol rito. Princess, mismong si House Speaker Faustino Bojie Dy naman na ang naunang nagsabi na handa siyang isapubliko ang kanyang S A L N kung kinakailangan at bukas din sila sa ideya na isapubliko ang S A L N ng lahat ng mga mambabatas. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.